Ayun, mga chong at chang! Pambira, buhay na naman tayo. Dito ako sa ano ngayon eh, Dallas, Texas. Dito ako sa Dallas, Texas ngayon. May mga inaasikaso lang. Pero, let me try to see what, what, what else we could do with this ano, no? Outside, sabi niya outside of Facebook daw, pwede daw embed yung ano, itong live na to, no? Copy nga natin. Copy. Alright, cool. If it's copied, lagay natin sa ibang ano, sa mga ibang pages. Pero, for the time being, um, ito lang, sandali lang mga chong at chang, may inaasikaso lang ako. Tapos, isi-share ko lang sa Doc Ron ng malakas kasi nasa personal page ko to ngayon. Hindi ako makapag-live eh. Dali ah. Okay, where did I go? Hmm. Ayun. Ayan. Ayusin lang natin tong page natin. Naka-live pa ba ako? Hindi na yata ako naka-live. Naka-live pa ba ako? Where's my live, yo? Where's my live? Where's my live, yo? Saan yung live ko? Where did I put my live? Ayun. Buhay pa pala yung ano ko. Live ko. Buhay pa ba ako?
Where did I put my live? Ayun. Buhay pa pala yung ano ko.
Kala ko hindi na buhay yung live ko eh.
Live ko.
Hindi lang mga chong at chang. May inaayos lang ako dito.
Buhay pa ba ako? Where did I put my live? Ayun.
Um,
Buhay pa pala yung ano ko. Kala ko hindi na buhay yung live ko eh. Hindi lang mga chong at chang. May inaayos lang ako dito.
um,
Buhay pa pala yung ano ko. Kala ko hindi na buhay yung live ko eh.
alright.
Hindi lang mga chong at chang.
I think napasa ko na ba?
May inaayos lang ako dito.
Let me see, let me see, let me see.
Um, buhay pa pala yung ano ko. Kala ko hindi na buhay yung live ko eh. Hindi lang mga chong at chang.
Alright, I think napasa ko na ba?
May inaayos lang ako dito.
Let me see, let me see, let me see.
Um, buhay pa pala yung ano ko. Kala ko hindi na buhay yung live ko eh. Hindi lang mga chong at chang.
Alright, I think napasa ko na ba?
May inaayos lang ako dito.
Let me see, let me see, let me see.
Um, buhay pa pala yung ano ko. Kala ko hindi na buhay yung live ko eh. Hindi lang mga chong at chang. May inaayos lang ako dito. Let me see, let me see, let me see. Alright, I think napasa ko na ba?
Hirap naman ito.
Let me see, let me see, let me see.
Ang hirap naman ng, ang hirap naman mag-share ng live.
Napasa ko na ba?
Hirap naman ito.
Let me see, let me see, let me see.
Ang hirap naman ng, ang hirap naman mag-share ng live.
Napasa ko na ba?
Hirap naman ito. Ano ba yan?
Ang hirap naman, ang hirap naman mag-share ng live.
Hindi ko talaga siya ma-share.
Hirap naman ito.
Ano ba yan? The heck, man?
Ang hirap naman mag-share ng live.
Hindi ko talaga siya ma-share. Yeah.
Ba yan? The heck, man?
I'm sharing this thing, man. Hang on.
Hindi ko talaga siya ma-share.
Uh, copy, copy, copy.
I'm sharing this thing, man.
Hang on. Uh,
Uh, copy, copy, sharing this thing, man.
copy. Uh,
Uh, copy, copy, copy. Sharing this thing, man. Uh, uh, copy, copy, copy. Sharing this thing. Copy, copy.
ayun.
Uh, copy, copy, copy.
Saan ba?
Copy,
Ito na yata ako.
Ayun.
Ayun. Hindi lang ah. Nais ko lang to para masaya. Ayaw mag-send. Uh, hindi ko ma-share. Share now. Oh, I want to share this though. How? Ah, whatever. I'm having a, I'm having a hard time with this. Anyway, saan ba yung live ko? <laughs> Live ko. Hindi ko na makita yung mga live ko. Ano ba yan? Ano ba yan? Hindi ko na makita yung live session ko. Ah, hindi ko makita yung live session ko. I used to have a live session in here. Uh, wait, wait, wait. I'm basic. What's going on? What's going on, yo? Wala, hindi ko siya makita. Ilang mga chong at chang, ha? Nagsiset up pa ako dito eh. Alam nyo na, one-man show. Kailangan ng asikasuhin ng asikasuhin ito. Tingnan ko lang kung nandito pa. Must be here. Nope. Not here no more. Not here no more. Ah, nakalive pa naman pala ako. What's going on with my other live though? Ah, there it is. There it is. There's my live. Ayun. Uh, and publish after live videos. Nope, I don't want to do that. I mean, I've been tinkering with this for five minutes already. Hindi ko pa naayos to. Forward nyo na lang. Past five minutes para kung manonood kayo nito mamaya, mapanood nyo, di ba? Para masaya.
Ito.
<laughs> Ayun lang ah. Uh, how do you send this to, ano, to a page? Yun lang ah. I know I could send this to a page. It's just that I could not do it right now. Bakit ayaw? What's going on, yo?
Saan page ko siya pwedeng share? Ayun. Ayun, I think I found it. I think I found it. I think I did. Dang it. Why is it not here? Dang it. Dang it. Nasaan yung ano? Sinishare ko dati sa Doc Ron na Malakas to eh. Kasi sabi ni ba, hindi na daw na ako nakita nag-live. So gusto ko sana mag-live sa Doc Ron na Malakas. Kaya mukhang Boma Labs. Ano ba to? Ayaw. Ayaw send. Bastos na to. Share to page nga eh. Ano ba yan? Copy na nga lang. Uh, where is that? Where is that? Boom. Ah, dang it. Ayun. Ayan. Okay na. I think we are Gucci. I think we are Gucci. Anyway. Para sa mga nanonood ngayon, um, sa dashboard. Ayun. Alam nyo, sa dami ng nangyayaring kalokohan sa Pilipinas, uso nakawan, tumataas ang bilihin, tapos yung mga tao walang respeto, tapos yung mga, ang masama ito ah, ito ah, ano ko, ah, bilang, ano ba, bilang complaint ko lang, bilang, bilang businessman sa Pilipinas, no? Ang pag may empleyado ka dyan sa Pilipinas, tinatrato mo ng tama, uh, pinapasweldo mo ng tama, samantala sa ibang lugar, di sila pinapasweldo ng tama, tapos pagdating sa'yo, pinapasweldo mo ng tama, binibigyan mo mga incentives, binibigyan mo ng mga perks. Para sa kanila, masama ka pa rin kung minsan. Never naging masaya ang maraming Pilipino sa trabaho nila. Ang masama, pag di sila masaya sa trabaho, magsusumbong sa DOLE. Ito namang DOLE, kakampihan. Let's say itong taong to, for example lang naman, no, kasi nangyari na to in the past, ilang beses na ito nangyari, nagnakaw. Kakampihan ng DOLE yan. Pag tinanggal mo sa trabaho, kakampihan pa ng DOLE yan. It's, it's such a, ano, it's such a messed up system ng Pilipinas kung saan ikaw na yung tinarantado, mas gagaguhin ka pa nung sangay ng gobyerno. Alam niyo yun? Uh, maraming, maraming nagtatanong sa akin, Doc Ron, ano eh, mag-aasenso pa ba ang Pilipinas? Mag-i-improve pa ba tayo? Hindi. Yung sinasabi niyong golden age, yung golden era na yun, hindi na mangyayari yan. Ayun, malabo mangyayari yan. Inom lang ako ng Coke kasi ako'y nauuhaw. Hindi ko ni-endorse ang Coke. Baka sabihin niyo ni-endorse ko eh.
Alam nyo, malabo nang umasenso ang Pilipinas kasi yung mga taong namumuno dyan, mga tarantado. And frankly, ang Pilipinas kasi, preso. Preso ang Pilipinas eh. Um, hindi, hindi matino ang namumuno sa Pilipinas. In fact, ang mga tao sa Pilipinas, ang mga mamamayan sa Pilipinas, preso. Kung sino lang yung, kung sino lang yung may, ano, nasa pwesto, kung sino lang yung may pera, sila lang yung ano, sila lang yung, kumbaga sila lang yung nasusunod. Sila lang yung mayaman. Yung mga nasa ilalim, yung mga tao, gaya natin na ordinaryo, tayo yung nagsasuffer, gawa ng katarantaduhan ginagawa ng mga nasa pwesto. Di ba naalala nyo, nag, nag, nag-COVID dati? Di ba, magtanggal lang ng mask, magbaba lang ng mask, makipag-usap lang sa phone, sa L R T, M R T, kinuhuli na, kinukulong na, di ba? Anong tawag mo doon? Di ba preso mentality yon? Kaya nga ano eh, wala akong respeto sa mga nasa pwesto sa Pilipinas kasi alam ko naman ginagago lang tayo eh. Tinatarantado lang tayo mga nasa pwesto dyan eh. Lalo-lalo yung mga nakata- nakapwesto ngayon. Di ba? Diyos ko, ang daming pangako, ang daming ano, ayaw nga mapagdebate kasi alam niya matatalo siya eh. Alam niya matatalo siya sa debate. Ang daming umasa, thirty-one minions, umasa na babalik yung ginto sa kanila, hindi mangyayari yon. Sinabi na sa inyo noong una eh. Sinabi na rin sa inyo noong una na pro-turok yan, binoto nyo pa rin. Ano nangyari? Diba? Promote pa rin ang turok. Ilang bilyon? Nireveal ni Tulfo sa mga nakaraang linggo, nireveal niya ilang bilyon ang ma-expire na ano na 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 vaccine kasi hindi ginamit. Binili lang kuno. Binili kuno para may mapakita na binili pero pa-expire at the same time hindi magagamit ng mga tao para lang makapangurakot. Ganun eh. Ganun yung style ng Pilipinas eh. Um, I said, preso mentality. Sabi nga sa inyo, di ba? Post ako ng post ngayon, itong mga nakaraang araw. Yung mga physical therapist na nagnakaw sa akin. Ninakawan yung clinics ko. Kinuha yung mga techniques. Pumirma ng kontrata na hindi na pwedeng gayahin yun. Hindi sila allowed gumaya nun. Otherwise, magbabayad sila. Anong ginawa? Ang lakas ng loob. Walang, walang pakialam sa license, walang pakialam sa pwedeng mawala sa kanila. Nagtayo pa rin ng clinic. Ninakaw pa rin yung technique. Y- yung iba nga masama pa, dumikit pa doon sa ibang clinics ko eh. Natuto sa akin. By the way, natutunan nila, obsolete na eh. Obsolete na yung natutunan nila eh. Kasi ang healthcare nagbabago eh. So, pinagmamalaki nun, oh, U S-based training, meron niya isa yung accelerated. Sasabihin niya, U S-based training. U S-based training, bata, nasa Amerika ka, tol. Johari Kujamat, nakarating ka ng Amerika. Di ba? Paano masasabing U S-based training? Hindi nga, hindi nga nakarating ng Amerika eh. Let alone, hindi pa nga lang na ma-master yung mga, yung mga tinuro sa kanila. Nag, natuto lang ng konti, nagtayo ng sarili, dumikit pa sa mga ibang clinics ko, makapagnakaw lang, makapag, masabi lang na kumikita sila ng pera. Kasi wala nga skill eh.
Ganun eh, ganun ang style ng Pilipinas wherein nakawan. Di ba? O kung di man nakawan, mafia, sindikato style. Ibigay ko example ha, yung mga naka-MaxiCare dyan, IntelliCare, Avega. MaxiCare, IntelliCare, Avega. Kayo, kayo ang apektado nito. Alam niyo ba na bago kayo mapagpa-physical therapy, kahit pa accredited dyan ng MaxiCare, IntelliCare, Avega, kailangan dumaan kayo sa rehab doctor. Kailangan dumaan kayo sa middleman. May middleman yung rehab doctor. Ang tanong kasi, bakit kailangan may middleman pa? What for? Kasi hawak ng mga rehab doctor, yung MaxiCare, IntelliCare, Avega na yan. Hawak nila yan. Kaya nga wala kami yan eh. Kaya nga wala kami sa Active Life niyang tatlo na yan eh. Bakit? Kasi hindi kami in the club. Hindi kami miyembro ng club na yan. Hindi kami kasali dyan kasi nga, hindi kami parte ng sindikato nila. Sindikato yan eh. Si, totoo lang. I mean, I don't, I don't know, for lack of better term, sindikato yan. Kasi how, what would you call that? Diba? What would you call that? Diba sindikato? Yung, yung sila-sila rin, sila-sila rin yung, oh, kami magpo-provide ng treatment, kami rin babayaran, kami rin may-ari ng business. Anong tawag niyo dun? Di ba organized crime? Ganyan eh. Ganyan yung isa sa mga example ng, ng style sa Pilipinas. Kung paano na ginagago yung mga tao, paano na, paano na minawalang yung mga kapwa-tao, na hindi napapansin ng maraming Pilipino. Tuwan-tuwa ng mga maraming Pilipino, ay, wala na kaming mask ngayon, masaya na kami. Really? Nakalimutan niyo ba ilang taon kayong kinulong? Ilang taon tayong kinulong? Ilang, ilang, ilang taon tayong uh, pin-, pinuwersa magpabakulam? Nakalimutan niyo na yun. Ang bilis, ang bilis naman ng memorya niyo. Napaka-short-term memory niyo naman. Alam niyo yun? Um, ako kasi, hindi ako madali, hindi ako madali makalimot, lalo pag tinarantado ako ng isang tao. Hindi ko madali makalimutan yan. Pag tinarantado mo ako, hindi kita makakalimutan. Talagang, I mean, yung lintik lang walang ganti. Gaganti at gaganti ako eh. So, kuha, kuha, in, in whatever way kita pwedeng gantihan, gagantihan kita eh. Pag tinarantado mo ako. G- ganun lang ako ah, yun ang personality ko. I, I don't know about you. I don't know about sa maraming kababayan natin. Kung bakit tinara-, tinatarantado na sila, okay, okay lang sila. Goods pa rin sila. Hindi ko, hindi ko magets. Alam mo yun? Anyway, nagla-live lang ako kasi sabi ni iba, Doc, namimiss na namin yung live mo. Eh, yung kwentuhan natin, namimiss ko na. O di, fine. Mag-live ako dito sa personal page ko. Shinare ko lang dito sa Doc Ron ng Malakas para naman makapanood yung iba. Ayun. Um, guys, wala akong galit sa, sa doktor. Wala akong galit sa medical profession sa Pilipinas. Galit ako doon sa mga magnanakaw. Galit ako doon sa mga gumagawa ng katarantaduhan sa kapwa. Nandiyan yung mga rehab medicine doctor, marami sa kanila, hindi lahat, ha? Marami sa kanila gumagawa ng katarantaduhan sa tao. Mga physical therapist, marami sa physical therapist, tarantado, magnanakaw. Bobo na nga, magnanakaw pa. Alam mo yun?
Doon ako nagagalit sa mga ganong klaseng tao. Tamad pa. Naalala niyo, sinasabi nila, uy, time out muna, time out muna, kalagitnaan ng COVID, time out muna, pagod na kami. Pagod na kami mga doktor, time out muna, mag-lockdown muna tayo, two weeks, kasi pagod na kami. Naalala niyo yun? Ginawa nila yan. Ginawa ng mga, mga maraming doktor sa Pilipinas yan. Kasi nga mga totoy at nene eh. Hindi sanay sa hirap. Hindi sanay magtrabaho. Kaya konting hirap, time out muna, time out muna. Pwede ba nasa gera ka? Time out muna? Gago ka ba? Bobo ka ba? Anyway, hindi ako, like I said, hindi ako galit sa medical profession dyan, hindi ako galit sa medical community. Galit ako doon sa mga tarantadong gumagawa ng kalokohan sa kapwa. Doon ako nainis. Bobo na nga, wala na nga ang skill, ang yayabang pa, magnanakaw pa. Diba? Naknak naman dyan, Duque. Naknak naman kay Duque. Si Lutite, Diyos mio, sa payamatandang yan. Pinahirapan tayo niyan. Hey guys, um, nandito ako sa Dallas, nasa, nandito ako sa Dallas, Texas ngayon. Um, may, may mga inaasikaso lang business dito. Pero, alam mo yun, nare-realize ko nga habang nandito ako sa Amerika na parang, man, sarap pala ng buhay ko sa Amerika. Ang sarap pala ng buhay ko. Walang, walang barangay, walang pulis, walang city hall, walang B I R, walang mga, mga ahensya ng gobyerno na corrupt na nangangaharas sa business person. Walang ahensya ng, ng gobyerno na corrupt na manghaharas sa akin dito sa Amerika, which is awesome. Amazing. Ang luwag ng buhay, may freedom, may kalayaan. Something na hindi mararanasan ng thirty-one minions kasi karamihan sa inyo slap soil. I mean, sa hindi, karamihan sa inyo mga slap soil. Yun naman katotohanan, di ba? Karamihan sa inyo hampas lupa naman talaga eh. Karamihan sa inyo wala pinag-aralan. Sabihin doon, kasama naman ang bibig mo, totoo naman eh. Totoo naman, diretsahin na natin. Huwag na natin pa, huwag na natin pagandahin. Karamihan sa inyo hindi man makakalabas ng bansa kasi preso kayo dyan, nakakulong kayo dyan. Di ba? Kaya nga may border protection eh. Border control, border protection ng Pilipinas. Pag bago ka lumabas dyan, yung immigration na harangin ka kung Pilipino ka. Oy, oy, saan ka pupunta? Pupunta ka Dubai? Ba't ang dami mong dalawang maleta? Ha? Magtatrabaho ka doon ano? Magtatrabaho ka sa... Minsan, tanungin yung sarili nyo. Yung border protection na yan, kaninong border ang pinaprotektahan na? Border ng Pilipinas o border ng ibang bansa? Obviously, border ng ibang bansa kasi ayaw na lumabas yung mga Pilipino kasi nga preso ang Pilipino. Preso ang maraming Pilipino. Pinanganak tayong preso. Kami mga balikbayan, O F W, laya kami. Unfortunately, may mga kamag-anak pa rin kami na pinapadala namin ng pera dyan kasi preso pa rin sila.
Yun ang masama eh. Kasi may kamag-anak pa rin kami, kailangan namin padala ng pera dyan kasi nga marami pa rin kami kamag-anak na preso. Pinanganak tayong preso sa Pilipinas. Kaya hindi tayo basta-basta makakalabas. Hanggat, hanggat kaya tayong ipitin ng Pilipinas, ng gobyernong Pilipinas, hindi tayo makakalabas. Kasi preso ang Pilipinas. Sabihin niyo, it's more fun in the Philippines. Kailan pa naging fun ang preso? Kailan pa naging masaya ang preso? Hindi niyo nare-realize, no, na preso ang Pilipinas. Kita niyo, walang kalayaan, walang asenso kasi nga preso. Kailan ba umasenso ang preso? Ang umaasenso lang sa preso, yung mga warden. Yung mga warden, yun yung mga nakapwesto dyan, yung mga politiko. Sila yung warden. Galamay nila yung ahensya ng gobyerno. Nagets ninyo? Yun ang katotohanan. Maraming pre- <laughs> preso ang Pilipinas, di nyo lang nare-realize. Kung hindi nyo nagigets na sinasabi ko, baka lang mag-isip-isip kayo, magmuni-muni kayo, mag- magnilay-nilay kayo, para maintindihan nyo ito sinasabi ko. Hey guys, this is Doctor Ron. Uh, nag-live lang ako dito kasi maraming nagsasabi, hindi na wala ito nagla-live. So, nagla-live lang ako dito. Anyway, hanggang sa muli. Kung gusto nyo, ay, by the way, kung gusto nyo gawin ko lang gawin ito, mag-live ako na mag-live, just comment lang kayo sa baba, Doc, live ka uli, or Doc, discuss mo naman itong topic na to, Doc, ano, pag-usapan naman natin ito, alam nyo yun. Kasi that would, ano eh, that would give me some ideas kung ano yung mga gusto ng maraming tao na pag-usapan. Pwede naman natin pag-usapan eh, libre naman to eh. Hindi man ako binabayaran dito. Nag-uusap lang naman tayo, kukwento lang naman tayo. Anyway guys, this is Doctor Ron.